Yun. So, okay guys, eto another day, another vlog tayo. So yan, kakatapos ko lang mag-run guys. Grabe, ang sarap sa pakiramdam yan. Nanalo na naman tayo sa katamaran mga guys. Yan, Daddy Jepoi nyo, eh talagang natutuwa ako guys pag nagagawa ko itong mga ganitong bagay sa aking sarili. So ikaw, di ba, lahat naman tayo gusto nating makapag-exercise at magkaroon ng magandang health. Yan, yung healthy tayo lagi at syempre, nakakaayos din ito ng mental health guys. So yan, tuloy-tuloy lang ako. Actually guys, ito bibigyan ko kayo ng isang tip paano nyo mapaglabanan yung katamaran. Yan, tulad ko. Ako kasi guys, gumigising ako everyday. 4 a.m. talaga yan para lang makapag-exercise. Pero bago ako pumunta dito, eh syempre may mga ginagawa muna tayo sa tindahan. Piniprepare ko muna yun at least 30 minutes habang pinapalamig ko yung kape ko. Yan, syempre, di ba, kailangan maging productive pa rin tayo. Para pagbalik, eh, take a shower na lang tapos prepare yung pagkain ni mami. So yun guys, yung masasabi ko lang, pag nagising ka ng maaga, tapos eh ayaw ng katawan mo, isipin mo yung magiging benefit ng katawan mo. Kung gaano gagaan yung pakiramdam mo at mabuboost talaga yung araw mo. Alam mo yun, di ba? Yung tipong feeling mo pag nakapag-exercise ka, eh pwede kang kumain kahit damihan mo ng konti. Ako, ganun minsan eh. Basta wag lang sobra-sobra, yan. Pag nakakapag-exercise ka, eh, nakakapag-burn ka ng calories, tapos yung daloy ng dugo mo, eh talagang magsi-circulate yan, di ba? Sarap sa pakiramdam. So ikaw, kung feeling mo napakahirap, grabe, sa una lang yan. Sa una lang yan, believe me, makakaya mo yan. Kasi lahat naman siguro tayo, pag talaga sumosobra na tayo sa bisyo, yan, naisip natin na, ay, bukas, maaga na akong gigising, mag-e-exercise na ako. Ang tanong, ginawa mo ba? Di ba? It's always easier said than done. Kailangan i-challenge mo yung sarili mo. And always think na kung ano yung magiging benefit nito sa katawan mo at talaga, grabe. Believe me, ang sarap talaga sa pakiramdam hanggang sa maisipan mo na sumali minsan sa mga marathons, ganyan, at least 10K, 10K muna, yan. Nung una ako, ganyan guys, halos natatakot din ako sumali sa mga ganyan. Pero ngayon, yan, back to training tayo guys. At syempre, kailangan na gawin mo na ring hobby. Baguhin mo na yung sarili mo. It's never too late pa naman eh. Yan. Lalo na habang bata pa tayo. Grabe, ang sarap nito. Habang tumatanda ka tapos kung may anak ka na, eh, tumatanda rin yung anak mo, eh, masabayan mo siya sa mga outdoor activity. Ako, yan yung goal ko ngayon, yung tuloy-tuloy lang ako sa pag-exercise, sa pag-aalaga ng aking katawan. At syempre, alam nyo naman, yung negosyo ko, kailangan niya rin ng physical na kalakasan. So yan, tuloy-tuloy lang ako. Tsaka, alam nyo naman guys, ito lang naman yung bisyo ko ngayon eh. Tapos na tayo dun sa mga late na pagtulog, ganon, yung pag-inom, paninigarilyo, sobrang barkada, yung mga ganon. At yung mga online gaming na nakakapuyat. Most of my time talaga ngayon guys, yun nga, kahit na 35 years old na ako, alam ko naman hindi pa naman late ito. Masyado pa maaga. So yun, talaga sinusulit ko lagi yung araw ko para sa sarili ko. At kailangan talaga mahalin muna natin yung sarili natin. Yan, ito yung one way na para maipakita mo na mahal na mahal mo yung sarili mo, inaalagaan mo siya, nag-exercise ka. Tapos yun nga, kailangan din mag-avoid ka rin sa mga toxic na tao. Huwag mo silang gaanong pansinin kung ano man yung sasabihin nila. Yan. Para naman magkaroon ka ng peace of mind. Yan, di ba? Sarap sa pakiramdam na may peace of mind ka, guys. So, yun lamang guys, at ako'y aarya na. At si Mrs. Pagpiprepare naman natin ng pagkain at ihahatid natin sa work. Grabe. Sarap, no? Sobrang excited ko at pasensya na, medyo maingay. May dumadaan na tricycle. Basta ingat po lagi at syempre, bye-bye. Finger heart kayo sa akin and God bless you po.